Huwag kang lumuha, kaibigan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Huwag mong sisihin ang sarili. Mga pagsubok lamang yan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka, kaibigan. Yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay
Magandang buhay sa inyong lahat dyan. Andito kami ngayon sa ano, sa Lincoln Garden. Ayan, kung saan iba't ibang klase ng pumpkin ang narito. Kasi nung nakaraang uh, linggo, pumunta kami, hinahanap na namin to, napunta kami sa kabila. So ngayon, finally nakita na namin. So ito ang sinasabi ko mga pumpkin na iba-iba ang klase guys. So, yan o, gaganda. Iba-ibang uh, klase ng squash or kalabasa, pumpkin, mga ganon. Medyo itong nandito, medyo maliliit. Yung nasa bungad malalaki. So mayroong green, mayroong red or orange, may dilaw. Ayan o. So ito ang mga pinupuntahan ng mga naka-day off or mga naka-holiday kapag ganitong panahon. Pag summer at saka bago mag-Halloween. At saka yung iba nga, dito na sila bumibili ng malalaking uh, pumpkin para ukitan nila ng pang Halloween decoration. Ayan. Oh, ganda diba guys? Decoration nito. Pang display. Ito, mga bagong tabi. Oh, ito yung native. Ito ang native na kalabasa. So itong iba, mga Canadian pumpkin na ata ito. Ito yung atin, mga native. Tapos ito talaga yung mga pang-display lang to para sa Halloween. Halloween party. Pero the rest niyan, pwedeng gulayin katulad ng green tsaka yung nandoon.
Let's go look at the pumpkin displays first. Okay. Okay, so let's walk over here to
There's a witch over there.
Yeah. Hi.
I forgot to plug it in.
Yeah.
Like motion sensor or something.
Binibenta ata yung mga decoration na yan. Ano no?
I mean,
Yeah, let's walk into here.
Ang ganda nito pag snow na, pag nakakubera na ng mga snow. Pabilog talaga yan. Oh.
Ayan guys, sa ating mga kababayan dyan, kahit paano nakakuha na tayo ng uh, short video clip at naipakita ko sa inyo yung kaunting uh, mga view or kaunting ambience ng Lincoln Garden dito sa Lumsden na Saskatchewan, Canada, kung saan pumupunta ang mga tao, lalong-lalo na kung sila ay nag-holiday or yung iba parang family bonding na nila, dito sila pumupunta sa ganitong mga panahon. So, uwi na kami at salamat sa mga manonood nito at siyempre kung nagustuhan nyo ang aking video, uh, please consider subscribe and um, thank you so much once again. It's Everyday Monday. Have a great one. Bye!